Welcome back mga kalakdan. Ngayong araw po ito, pag-usapan po natin yung patuka, gamit at paraan sa pag-preconditioning. Yung ginagamit po nating patuka sa ating mga alaga pag nag-preconditioning tayo is ito po yung Enerton. Yung Enerton po is nagde-develop po yun ng mga muscle para maging matibay at saka maging malusog po. Kaya mas mabilis po silang bumuka yung kanilang katawan pag ginamitan natin ng Enerton pag nagpe-precon tayo. Yun po yung kadalasan ginagamit namin pag nagpe-precon kami is yung Enerton po. Tapos nagpapainom din kami ng mga maintenance na vitamins tulad ng multivitamins saka calcium para magiging handa na po siya pag i-kondisyon natin yung mga gamitin natin pagdating sa laban. Pero yung ginagawa talaga natin pag nagpe-precon tayo is kailangan natin purgahin yung manok natin. Naghahanda tayo sa gagamitin natin panglalaban, piprecon muna natin. Pero kailangan natin purgahin yon kahit malakas na silang kumain tapos maganda yung katawan, kasi meron pa rin silang mga bulate na nasa kanilang katawan. Tulad sa kanilang mata, kailangan din natin ng purgahin para matanggal po yung mga bulate na nasa kanilang mata, kasi sagabal din yon sa kanilang paningin pag meron pang bulate sa kanilang mata. Yung ginagamit namin is yung Oxyrid at yun po yung ginagawa namin papurga sa mata ng ating pini-pre-conditioning. Ayan, ito yung gamit namin sa pagpupurga sa mata nila, Oxyrid. Ayan, ito yung pinapatak sa mata para matanggal po yung bulate sa mata ng alaga nating manok. Hindi nga ako makapaniwala na may bulate pala talaga sa mata, pero nung nakita ko, meron talaga, kaya pinupurga namin ng Oxyrid. At yun, pag natapos na nating purgahin yung pinipriko natin, yun nga yung pinapakain nating patuka sa kanila, yung Enerton. Tapos yung daily routine nila sa training, yung pagpakaskas, tapos lagay sa flying pens, yun lang yung mga kadalasan nating ginagawa sa pag-pre-precon sa ating mga manok para magiging handa sila pag inondisyon na natin yung gagamitin natin pang laban. At sa vitamins naman na ginagamit natin sa Preconditioning is yung multivitamins lang yung kadalasang ginagamit ko. Pwedeng gumamit kayo ng B12 kahit anong gusto nyo gamitin sa pagpiprecon nyo kasi iba-iba naman tayo pamamaraan sa pagpapainom ng mga vitamin ang gagamitin natin sa mga manok natin. Eh ako yung multivitamins lang kasi yun yung kadalasan ginagamit ko at saka nasanay na rin ako doon. Tapos nag-i-inject ako ng Belamyl isang beses sa isang linggo at yun lang yung mga karaniwang ginagamit ko sa pagpiprecon ng aking mga alagang manok. At yun po yung paraan natin sa pagpiprecon sa ating mga gagamiting panglaban bago natin i-kondisyon. Una po is magpupurga tayo. Pero ako nagpupurga ako 3 months bago ko magpurga ulit kasi pag madalas po nating pinupurga yung mga manok natin is masyado pong masakit po sa kanilang bituka yon kasi matapang po yung gamot na pangpurga kaya di po natin gagawin yon. Maaari nga pupurga lang tayo pag gagamitin na natin yung manok na yon sa pagkukondisyon kasi medyo risky po yung palagi tayong nagpupurga sa mga alaga kasi yun nga masyadong matapang po yung gamot na pangpurga. Tapos yung sa patuka naman, yung Enerton, yun po yung kadalasan nating pinapakain sa mga pinipriko natin. Kaya mas mabilis pong bumuka yung kanilang katawan. Plus additional pa yung vitamins na maintenance natin, yung multivitamins saka lingguhang inject ng Belamyl. At saka yung daily routine sa pagtitraining ng gagamiting panglaban, yung pakaskas tapos sa flying pens. Yun lang yung mga basic na ginagawa pag nagpipricon kayo. Pero pag nagkondisyon na kayo, may additional na training na yon. Hindi lang yon yung ginagawa kasi dinadagdagan pa po ng ibang training. At saka kung bago pa sa ating channel, huwag kalimutan mag-subscribe. Tsaka click yung bell button para update ka sa ating mga bagong video ilalabas. Ikaw na di pa nakapag-subscribe, eh mag-subscribe ka na para malaman mo pamamaraan natin sa pagmamanok. Hanggang sa susunod. Bye-bye!